Pinagpalang araw sa inyong lahat, mga kids! Welcome sa ating Shepherd's Kids Identity. Sa araw na ito, may bagong Bible story na naman tayong pag-aaralan. Kaya paalala ni Teacher Ems, maupo, makinig at tumingin sa inyong mga screen. Dahil ang ating aralin sa araw na ito ay patungkol sa FireFromHeaven or iikot ito sa Prayer of Elijah. Ayan, so bago tayo dumako sa ating Bible story, may tanong muna ako sa inyo. Sino sa inyo yung palaging nagpipray sa Lord? Very good, yung mga palaging nagpipray. Magaling mga kids. So, kanino nga ba tayo dapat nagpipray? Very good. Sa tunay na Diyos na si Jesus. So, si Jesus ay nasa ating puso. Kaya pag nagpipray tayo, dapat taimtim, bukal sa ating puso, hindi natin kailangan ng anumang rebulto o mga imahe para lang manalangin. Kasi kasama mo na lagi si Jesus sa iyong puso. Kids, ating pakinggan ang kwento ngayon kung paano nanalangin ang mga tauhan at ano ang mahalagang bahagi ng matututunan natin sa kwento ngayon. So ang ating Bible story ay makikita natin sa Unang Mga Hari, Kabanata 18. Ito ay summary lamang. Sa English, 1 King chapter 18. Makinig ng mabuti mga bata. Nang kasalukuyang ipinapapatay ni Jezebel ang mga propeta ni Yahweh, nailigtas ni Obadias ang 100 sa mga ito. Itinago niya ang mga ito sa isang yungib. Tigli-50 ang bawat pangkat. At binigyan niya ng pagkain at tubig. Nang makita ni Ahab si Elias ay sinabi nito, "Ikaw nga ba iyan ang nanggugulo sa Israel?" "Hindi ako ang nanggugulo sa Israel, kundi kayo at ang angkan ng inyong ama, sapagkat sinusuway ninyo ang mga utos ni Yahweh at ang pinaglilingkuran ninyo'y ang mga imahen ni Baal. Ngayoy titipunin ninyo ang buong Israel at ang 450 propeta ni Baal at ang 400 propeta ni Ashera na pinapakain ni Jezebel, at magtutuos kami sa bundok ng Carmel." Sagot ni Elias. Lumapit si Elias at sinabi sa taong bayan, "Hanggang kailan pa kayo mag-aalinlangan? Kung si Yahweh ang tunay na Diyos, siya ang sundin ninyo. At kung si Baal naman, kay Baal kayo maglingkod." Hindi umimik ang bayan. Pagkatapos, tawagin ninyo ang inyong Diyos at tatawagin ko naman si Yahweh, ang Diyos na tumugon sa pamamagitan ng apoy, ang siyang tunay na Diyos.
At sumagot ang bayan, "Sang-ayon kami." Kinuha nga nila ang isa sa mga taro at inihanda ito. Mula umaga hanggang tanghali, tinawagan nila si Baal. "Baal, Baal, pakinggan mo kami." Patuloy silang nagsigawan at nag-uungulan hanggang inabot sila ng hapon, ngunit wala pa ring tinig o anumang sagot. Nagsalita si Elias sa buong bayan, "Lumapit kayo sa akin." At nagsilapit ang lahat. Inayos niya ang altar ni Yahweh na matagal nang gumuho. Kumuha siya ng 12 bato, katumbas ng bilang ng mga lipi ni Jacob na binigyan ni Yahweh ng pangalang Israel. Ang mga bato'y ginawa niyang altar para kay Yahweh. Pinaligiran niya iyon ng isang kanal na maaaring maglaman ng 2 baldeng tubig. Nang ikatlo ng hapon, na siyang oras ng paghahandog, tumayo si Elias sa harap ng altar at nanalangin. "Yahweh, Diyos nina Abraham, Isaac at Jacob, patunayan po ninyo ngayon na talagang kayo ang Diyos ng Israel at ako ang inyong lingkod at ginawa ko ang lahat ng ito sapagkat ito ang inyong utos. Pakinggan po ninyo ako, Yahweh, upang malaman ng bayang ito na kayo lang ang Diyos at nais ninyo silang magbalik loob." Noon day, nagpababa ng apoy si Yahweh at tinupok ang handog, ang kahoy at ang mga bato at lupa sa paligid. Pati ang tubig sa kanal ay natuyo. Nang makita ng mga tao ang nangyari, nagpatirapa sila at sumigaw, "Si Yahweh ang Diyos! Si Yahweh lang ang Diyos!" Doon nagtatapos ang ating kwento. Ngayon mga bata, ating alamin ang ibig sabihin ng fire from heaven or apoy na mula sa langit. Ito ay literal na apoy na galing sa langit noong panahon ni Elias. Dito natin makikita ang tunay na kapangyarihan ng Diyos, ang apoy mula sa Diyos na bumaba at tumupok sa handog, kahoy, bato at tubig. Ayun ang ibig sabihin ng fire from heaven. Ngayon mga bata, ating alamin ang panalangin ni Elias na dapat panalangin din natin. Makinig mga bata, ang una ay malaman ng mga tao ang tunay na Diyos. Kasi sabi sa verse 37a, "Pakinggan po ninyo ako, Yahweh, upang malaman ng bayang ito na kayo lang ang Diyos." Ang pagtawag ni Elias dito ay upang maramdaman ng mga tao sa kanilang puso at maranasan nila ang tunay na Diyos. Dapat din nating maranasan ang Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Sa madaling salita, dapat tayong maniwala sa sinasagot ng Diyos ang ating mga panalangin. Ang dahilan kung bakit tumatanggap tayo ng mga sagot sa ating mga panalangin ay hindi lamang upang matugunan ang ating mga pangangailangan.
Kundi sa huli ay para luwalhatiin ang Diyos na siya lamang ang tunay na Diyos. Bukod dito, ang ating mga sagot sa mga panalangin ay magdudulot sa mga nakapaligid sa atin na makita ang kaluwalhatian ng Diyos sa pamamagitan nito. Pangalawa, magbalik loob sa Diyos ang mga tao. Sabi sa verse 37b, nais ninyo silang magbalik loob. Nais ni Elias na hindi lamang malaman ng mga tao na si Yahweh ang tunay na Diyos, kundi ibalik ang kanilang mga puso sa Kanya upang lumakad sa tamang daan. Tayo dapat ang nagdarasal para sa ating mga pamilya at mga kaibigan sa ating paligid. Kung mayroon kang mga kapamilya at kaibigan na hindi pa rin nakakakilala sa Diyos, dapat mong ipagdasal na magkaroon sila ng pagkakataong makilala ang Diyos. Sa bawat kinakaharap ni Elias sa sitwasyon, ay nagpapakita siya ng pagpapakumbaba. At kahit na nakikita niya na posible na sagutin ng Diyos ang kanyang panalangin, siya ay nagpapatuloy pa rin sa pagtawag sa Diyos. Huwag hilingin sa Diyos na tumugon sa ating panalangin sa gusto nating oras na itinakda. Bagkus, patuloy lang manalangin nang hindi sumusuko hanggang sumagot ang Diyos sa kanyang itinakdang oras. God's timing ay napaka-importante upang maging matagumpay sa bawat pagkakataon at anumang laban sa buhay. Ang Diyos ay sumasagot sa ating panalangin kung tayo ay nagpapakumbaba at patuloy lang sa pananalangin. Tandaan mga bata, ang panalangin ni Elias ay dapat panalangin din natin. Ang una ay malaman ng tao ang tunay na Diyos. Pangalawa, magbalik loob sa Diyos ang mga tao. At pangatlo, manalangin na may pagpapakumbaba at patuloy hanggat hindi nasasagot ang panalangin. Ngayon mga bata, tandaan, ipinakita sa kwento na nagpapanatag si Haring Ahab. Ngayon mga bata, ipinakita sa kwento na napapanatag si Haring Ahab, kaya muling umakyat si Elias sa tuktok ng Carmel at nanalangin. Sigurado siyang uulan, ngunit nananalangin siya ng buong makakaya. Lumuhod siya sa lupa at taimtim na nanalangin hanggang makita niya ang sagot ng Diyos. Nanalangin si Elias ng may pananampalataya, hindi siya nag-alinlangan na si Yahweh ang tanging tunay na Diyos. Kaya naman, ang kanyang panalangin ay magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Nanalangin din siya para sa iba, kaya ipinapakita niya ang kababaang loob sa pananalangin hanggang sa sumagot ang Diyos. Tandaan din, tulad ng panalangin ni Elias, maaari ka ring manalangin. Hinihikayat ko kayong lahat na manalangin para sa kaluwalhatian ng Diyos. Manalangin para sa inyong pamilya at mga kaibigan na makabalik sa Diyos at huwag sumuko sa pagdarasal hanggang sa masagot ang panalangin ninyo.
Ayan mga bata, patuloy lang tayo sa ating pananalangin sapagkat tayo ay sinasagot ng ating Panginoon. At dapat ang bawat panalangin natin ay nakakapagbigay kaluwalhatian sa Diyos. Dito nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat mga kids. Mag-ingat kayo palagi. See you next week. Bye-bye!